Oh, ay, uh, at ayun na nga, no. Review natin to sinabi ni Tuglakz. Puta, natawa talaga ako dito eh. Sige, play natin.
Oo.
Pagiging one eighty-seven ka kasi parang hindi ka sasabihan, oh, official ka ng one eighty-seven.
Ah, ganun.
Walang ganun-ganon eh.
Ganun.
<laughs> Yung mga ganun.
Kaya sila, naalala ko sila Crisis.
Basbasan natin to bilang isang uh,
Ang one eighty-seven ba tayo? Parang nagtatanong, tapos nag-G M, pinadaanan si Gab na may one eighty-seven sa dulo. Tapos sabi ni Gab, si, oh, sa, parang sino nagsabing ano, one eighty-seven?
G M, no? Sa teksto, no? Uh,
<laughs> Parang gumanun pa.
ah.
Yun, ano, uh, tama, tama, tama si Crazy Mix, ha? Alam niya, no? So, one eight kasi hindi naman talaga na masasabi na one eight ka. Pero, pa sa kapatiran, tumambay ka lang doon at uh, kunin mo yung loob nila. Uh, ganun kasi yung ginawa ko din doon eh. Uh, tumambay ako, kasama ko pa nun si Mister Blaze saka si Sunny Blaze. Tambay ako doon, recording kami. Pero may ano kami, may time, may, may time si Gab dahil uh, siyempre Tuesday Troop yung ano namin, representative, representative namin. Tapos naging tropa namin sila Gab. Kasi pag nagpapa-event ang uh, Tuesday Troop, guest yan sila Gab. Kaya sila third floor, uh, yung mga old school lang ng one eight na solid, di ilan lang yan, sila Charlie, apat lang yata yun sila, naging tropa na namin yan. Kaya yung bumaba na ako dyan sa one eight, uh, tinutropa ko talaga si Gab, matagal na panahon. Diyan din ako papunta-punta. So play pa natin, maraming papaliwanag dito.
Doon kami tumira ngayon kila third floor, man.
Kaya third floor, man.
Ako, si Smag, si Ese, si Badang.
Oo.
Totoo.
Oh, ito si Badang. Ayan.
Ayan.
Um, si Badang noon, pumupunta-punta si Badang noon yun kasama si Mister Blaze. Pero bago lang ako sa one eight seven noon.
Mm. Ah, ah, ah.
Oo. Lyrics niya na, wala akong pake, Badang kumakain ng hilaw na puke. <laughs> Yan, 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 yung araw na yan. Oh. Sabi ko, tangina, bagas. Eh, ito pala si Badang. Pero kulit nito ni Badang, mare.
Yun, yun yung kanta na yun, na ilaw na bukik. Ano yun eh, sa kanta yun na ano, na yung mga alter ego ng one eight seven na sinama ako nila Gab, may tinira kami. Kalaban pa yata nila yung ano yun eh, yung sigaw. <laughs> Oo, totoo yan. Yung doon ko binanat yun. Kasi syempre yung time na yun na nagwa one eight ako, welcome talaga ako kay Gab. Sobrang bait sa akin kasi ni Gab. Pag uh, ano, lagi ako nandun, halos araw-araw ako. Uh, galing pa ako ng ano yun, Q C, tas o kaya Marikina. Uh, actually ano eh, yung tumatambay ako doon, ang parang best friend ko dyan, si third floor. Oo, si third floor talaga. Tapos sabi ko, floor, uh, paglasing na ako, tulog tayo sa inyo. Kaya natutulog kami doon sa bahay nila.
O, hindi pa, hindi pa namin talaga si Tuglakz, ano yan, ka-, ka-close. Iba pa naman. Uh, nauna ako kay Tuglakz dan sa pagtambay sa one eight. <laughs> Kaya ano, kaya pakinggan natin sasabihin ni Tuglakz, no, yung tumira kami doon. Pero totoo yun na tumira kami doon kila third floor. Eto, sasabihin niya na.
Hindi ko makakalimutan na si Badang, sa totoo lang. Pero Dang,
Pero yun nga, ang ano ba dyan, official ba siya?
Pero ang tanong, one eighty-seven ba talaga
hmm.
Na official si Badang?
si Badang?
O.
Dumating din sa punto na winelcome na rin siya kasi may tattoo siya. Ah, uh, winelcome siya na, siguro di Gab, kasi nakakasama na namin siya lagi.
Mm.
Ah, uh, pero,
Mm, mm. Tsaka,
Yun, no. Kasi kaya ako pinatoto ang one eight dahil dun sa Tuesday Troop ako one time, no. Si Bash, tama yun, si Bash na nagtatato. Nagpapatato ako na may bandera talaga, Tuesday Troop. Tapos sabi ko, ilagay mo na yung one eight kasi uh, lagi naman ako nandun kay Gab. Talagang ilang buwan na rin, welcome na welcome ako. Biglang dumating yan si Tuglakz, pinatato niya rin yung <laughs> one eight. <laughs> Ang problema, pangit yung kanya, baliktad yung, ano, <laughs> yung pula, <laughs> tsaka blue. So, pinaulit niya yan eh. Hindi, tawa lang kasi si Tuglakz kasi parang ano ko yan, parang uh, kapatid-kapatid ko yan, tsaka si Third Lord. Makukulit kaming tatlo niyan. So, tumira, tumira kami doon kila, ano, kila, ay, kila third floor. Talagang ano kami niyan, parang uh, rap, bahay, rap, bahay show, gano'n lang buhay namin, inom, banding. So, pakina, pakinggan pa natin.
may lumalabas na mga videos kasi ngayon na kasama siya na nandun siya eh.
Oo.
May mga
andun, doon kami natira.
Pero ba't
Oh.
freestyle, di ba?
wala siya sa ano, We Don't Die, We Multiply?
Um, hindi, nangyari kasi, <laughs> hindi, nangyari kasi nung nagkaroon, nagkaroon na ng ano, nung nagkaroon ng,
Siya ba talaga yung driver ng tren? <laughs> Sabi ko na, nandun siya, siya yung driver ng tren.
Sumab- sumapit daw sa tren. <laughs>
<laughs>
di ko kasi alam eh, kasi nung panahon na yun, siguro, ano, medyo bata-bata pa rin si Badang, kumbaga, ano pa rin siya nun, um, grabe rin yung pangarap ni Badang na ano, at saka, naintindihan naman natin yung ganun eh, oh.
Oo. Ah. Ah, ah.
Kaso, may mga times talaga na, na may masasagi uh, sa grupo.
Mm, mm.
Siyempre, kami magkakasama kami sa bahay.
Mm.
Tapos, siyempre, nanay ni Third,
Yun, ano, i-cut natin, ano, uh, yung ano, yung sa We Don't Die, We Multiply, dapat kasama talaga ako doon. Kasi nasa Baguio ako noon. At uh, minessage ako dyan ni Gab, kahit kausapin ko pa si Gab sa personal, kahit interview niya yan. Nag-message siya, naaalala ko na, Dang, gawa ka ng uh, ano, ng uh, eight bars para sa ano, All-Star. Yung nga, yun yung We Don't Die, We Multiply. Tapos, ang, ang kondisyon kasi ni Gab, pag nagpasa ka ng kanta, ikaw na mag-recording, ikaw na gumawa ng video. So, nandito ako sa Baguio noon, wala akong mga, ano, wala pa akong, kasi in time na yun, medyo struggle pa ako yun, wala pa akong budget, wala pa akong ano, bayad studio, parang ano. Sabi ko, shit, baka hindi ako makasama nito.
Eh, siguro doon nagtampo si, si ano sa akin, si Gab. Pero wala kaming tampuhan ni Gab yung umalis ako, yung ano, lumaylo ko sa one eight, dito ako nag-ano sa ano, sa Baguio. Pero hindi ako umalis ng one eight yun. Nire-represent ko pa nga one eight eh, sa mga battle ko sa FlipTop. Tapos, ah, uh, kaya lang naman din ako nawala sa one eight dahil na lumalaban na ako ng FlipTop, doon ako nagpo-focus. Sa Tuesday Troop naman ako bumalik, pero one eight pa rin talaga at wala kaming naging gap ni Gab. Siguro kung magtatampo si Gab, karapatan niya yun kasi yung limang album ko, siya gumawa doon sa one eight seven. Yung kumaka, sa lahat nyo, recording, mix, tapos ang usapan namin dyan ni Gab, uh, pag siya ang nagprint ng ano, ng C D, kunyari one hundred C D, ipiprint ni Gab yun. Wala na akong makukuha pera doon kasi yun na yung parang bayad ko sa studio. Tapos pag ako naman nagpa-print ng ano, ng uh, C D, so kunyari, Gab, puhunanan mo ko ng one hundred. Tapos, uh, sige, hati tayo, sasabihin ni Gab. So, ibibenta ko yung one hundred na yun. I-remit ko yung fifty pesos. So, kung ilan yung mabenta, ibabayaran ko yun. Ganun lagi ang usapan namin ni Gab. Kaya, hindi ko alam kung ano tampo, pero wala akong matandaan. Tsaka yung kung legit ako ng one eight, tangina, naging legit ako dyan. Kaya ako pinatato yan. Kasi si Gab, magkasunod kami ng birthday niyan, kaya para kami nag-, magkaututan dila yan. July ten, July nine yan eh. Ako July ten. Tapos doon ako kumakain sa bahay nila, welcome ako sa pamilya nila, parang kapatiran nga turing kung, kung ano niya. Tsaka yan, silang Tuglak. Tsaka yan pumasok sila, yung mga Malabon Tags. Mas marami, marami, marami din akong nauna dyan. Ay, sila Sparrow. Pero yung mga time na tumatambay kasi ako dyan, uunti pa lang yung tumatambay sa one eight. Tapos nag full time ako dyan, yung tumira ako kila third floor. Si third floor ang kausap ko. Yung time na yun, sumabay kasi si Tuglakz. Pero ako, natutulog-tulog na ako kila third floor noon. Hindi ko pa nakakasama si Tuglakz. Kumbaga, yung pagtulog namin doon, sumabay na rin si Tuglakz kasi doon lagi ako, uy, baka pwede na ako dyan. Yan. May dala pa kang bag yan eh, mga gamit niya eh. Pero kasi doon, minsan, uma- umuwi ako, minsan babalik ako. May, pero na, doon ko na-feel yung ano, eh, tropahan talaga dyan sa One Eight, solid yan, men. Araw-araw kami dyan, nagiinom. <laughs> So,
Ang nag-aasikaso sa amin.
Oo.
Oh, eh ako syempre, pamilya ko.
Third floor man to ah, baka akala nila si third floor.
Oo, sila nanay. Talagang, ano, tumira kami dyan tatlong buwan. Mm. Tatlong buwan din talaga. Baga, nagkahiwa-hiwalay na lang kami. Siguro dahil din doon sa nangyari na basta biglang silang dalawa na ni Third yun nagka-problema eh.
Si Badang?
Oo, silang dalawa. Hindi ko lang alam ha, di ako sure, di ako sure pero kami, nagkaroon talaga kami ng problema noon.
Mm.
yun, i-correct natin yun. Gagi, wala kaming away ni third floor. <laughs> Mini-message pa ako hanggang ngayon yan. Eh. Tapos inaakit ko sila na dito sa Baguio sa mga show. Wala kaming tampuhan ni third. Kung uh, meron man, Hindi ko alam, pero ano kami, parang kapatid ko kasi yan si third floor eh. Tsaka hindi ako mag, pwede magalit dyan dahil uh, yung utang na loob na tumira ako dyan sa kanila, kaila nanay, ang bait niya, pati mga kapatid niya, kaila tatay, down ako doon, hindi ako ano, hindi, kumbaga, kung, kung talagang uh, ano, kung sumama loob nila, yun yata yung gawa ng uh, yung, uh, yung kahit papaano na sumikat ako sa pagra-rap, baka hindi ko sila nabalikan, hindi ko sila napasyalan, pero wala kaming shit ni third floor man. Hanggang ngayon, wala akong, wala siyang galit, wala akong galit sa kanya. Kung may galit man siya, kung may tampo, pwede niya naman ako i-message, di ba? Pero para sa akin, hindi kami, hindi kami nag-away ni third, hindi talaga. So, play pa.
Problema nun, eh, ako kilala mo naman ako, makulit din
Oo.
Ah.
ako, kumbaga, di rin ako papaano.
Wala sumigaw.
Tuma- no, ah.
Dalawang beses na yan. Ha?
Ah, wala.
<laughs> Wala naman, wala naman, wala naman.
Pero, eto nangyari.
Baka, baka yun yung unang beses.
Dalawang beses na yan, Tuglakz ha!
Hindi.
<laughs> Parang gano'n.
Hindi kasi syempre, ano kasi, may, may mga bisita-bisita rin doon.
<laughs>
Ako nun, straight, straight rap ako nun eh.
Ah.
Kumbaga, wala talagang, hindi ko nasa isip babae nun.
Ah. Uh, ah.
Oo, sila, papunta.
Gusto ko mag-rap, gano'n.
Oo, ganun talaga. Rap talaga ano ko nun.
Ah, so, babae yung ano, naging problema.
Oo, ngayon, syempre, nanay, nanay ni Tad ang nag-aasikaso sa amin yan.
Oh, nakakaya yun.
Nagkakaanuhan, da, nagkakaanuhan dun sa, na, sa nanay ni Tad. Kunyari, um, parang hindi naman ako may gawa, gawa niya, napapasa sa akin.
Mm.
Parang ako yung inaano, hindi kay Tuglakz yan. Ganon.
Ay, putya, totoo ba?
Ah, ah, ganon. Oo, pare, may ganon.
Pinapasa.
May.
Pinapasa sa'yo na...
Oo, eh, syempre, ako naman, maayos ako makisama din eh. Kumbaga, um, nakikita na ako, nag-ano ako, kumbaga, oo, oh, baga,
Mm, mm, mm. Game tayo, ah.
Provide.
ah, ano, ano rin ako, syempre, ayun, ayoko din naman ng ano, tsaka magulang ko.
Ah, ah, ah.
Ngayon dumating sa punto na basta may nakakadiring bagay na iniwan doon at sinasabi niya na akin.
Oh,
Nako po.
Oo.
hassle naman yan, man.
Ano yung nakakadiri?
Basta nakakadiri eh.
Si Badang nagsabi.
Panty na punong-puno ng dugo.
Putang ina, i-correct ko to. Ano pa, na, ay, hindi ko alam kung sino yon, kung sino nag, nanira sa kanya o nagsabi kila nanay na siya yun. Pero ako wala talaga akong ano, wala akong matandaan na siniraan ko siya doon sa magulang ni third. Kumbaga nagkainisan na lang kami niyan siguro ni Tugs, yung mga bagay na bilang kaibigan, yung kulitan, mga ano. Pero ako wala akong matandaan na sinira ko siya doon. Tapos uh, hindi rin, ano, ang dinadala ko naman doon na chicks, girlfriend ko talaga. Girlfriend ko yon. So pakinggan pa natin to. Wala akong dinadalang ano doon para magdugo. Gagi naman. <laughs>
Nako.
Parang gano'n, pare, oo.
Tangina, kadiri nga yun.
<laughs> Sabi saan?
Numatigas na, no? Yung pag tinayo mo yung panty, tatayo.
Oo. Eh, alam naman na hindi, hindi naman na akin.
<laughs> Yung gago,
Gano'n.
Oo.
Oo, hindi naman na akin, alam.
maglalakad na.
Ngayon, syempre, na ano ko na na, ah, Nalaglag ako nito.
Ikaw.
Alam mo yan, eh di, gano'n, eh magkaaway sila ni Loonie.
Mm.
Ah, magkaaway sila ni Loonie.
Oo.
Mm.
Ah.
Ando kami, Kuya Tony Chrome, ganyan, ganyan. Eh si Niga Bone, nandun din ang grupo ko sa studio nun. Sabi ko kay Niga Bone, Bone, ano mo ah, ah, ano kita si Badang, aasarin ka to. Ah, gano'n ah.
Ah, sorry na, sorry na.
Mm.
Asarin ko si Badang. Ngayon, ginaya ko yung mga flow ni Loonie. Ginaya ko.
Okey, okey.
Oo.
<laughs> Kumbaga, ginaya ko yung flow ni Loonie, mga ano ni Loonie. Sabi, sinita ko ni Badang, sabi niya, ano, Glakz, ba't ginagaya mo si Loonie? Idol mo ba yun?
Ah, totoo, totoo.
Oo. Oh, yeah. Tapos bigla na akong bumanat ng, eh, isa naman ikaw idolin ko. <laughs> Ganun na, kasi nagiging, naging ano na sa akin, naging, naging ano na, naging ano na siya, naging, naging ano na eh, parang focal point na siya sa akin ata, na inaano mo ako, pare,
Sinupiran. Oo.
Ah, ilang na ako sa'yo, oo.
ah, ah, ano ako sa'yo.
Nalaglag ka eh.
Parang ano ka, ah.
Ah, yun, tinakot niya ako ng, gago, nag-jiu-jitsu ako.
Sabi niya?
Oo, gano'n.
Ah, kaya pala Ong Bak.
Oh.
Ah,
<laughs> Di ba? Di ba ano yun?
ah, ano, ah, pare,
<unintelligible>
Oo.
nag-jiu-jitsu ako, kaya,
Oo, oo.
Ga-grappling.
ah, grappling yun ako. Sabi ko sa isip ko, ganun ba? Sabi ko, tara dito tayo sa labas, sabi ko. Oo, totoo to.
Totoo, totoo.
Nag, uh, nagkano na kami, sabi ko, dito tayo sa labas.
Ah.
Sila Gab, nakatingin lang. Sabi, sabi ni Niga Bon sa akin, pag lumabas siya, papaluin ko ng bato yan, tingnan mo. <laughs>
Lagi wala akong matandaan na ano, na, na hinamon ako ni Tuglakz na nagkainitan kami. Yung pala nagtatanim na pala siya ng sama ng loob sa akin, ano. Uh, pero pagkakaalam ko, yung time na parang nagkakapikunan, kasi si Tuglakz, ma- maharot yan, maharot yan si Tuglakz. Pag nandun kami kila Gab, ang trip nila, magsuntukan sila ni Gab sa braso. Ah, suntukan sila ng suntukan. Tapos yung one time na parang nagkapikunan, parang ako yung napagbuntungan na ano, hinamon talaga ako ni Tuglakz sa labas. Pero hindi ko alam doon na kila Tony Chrome yun. Tsaka hindi ko rin matandaan na sinabi ko sa idol mo si Loonie. Hindi ko alam kung siguro nagbaka nagbiro ako, pero wala akong maalala din kung ano man. Pero tangina wala akong shit kay Tuglakz. <laughs> Gagi, parang kapatid ko to, putang ina. Gaano lang to, eh, maharot lang to eh. Pero love ko to, kupal lang <laughs> tangina to. Pinagsasasabi nito ni Gago. Gagi, tangina wala, wala akong matandaan na inaway kita o inano kita. Basta Tugs, kung mapapanood mo to, tangina, love kita tol. Tangina, kung yung mga tampu-tampuhan na pambata na yun, tangina, kung ano man yun, humihingi na ako ng pasensya sa'yo, pero tangina, shit, love ko kayo ni Third. Kayo yung para mga kapatid ko yung time na yun. So play pa natin.
Tapos yun, na, ano na, nagkaramdaman na ng gano'n. Tapos kaya Tony Chrome, sabi niya, saan tangan mo, G, ang kulit mo, ganyan, ganyan.
Oo.
Ah.
Ramdam, ang kulit din kasi nito, sabi ko. Doon na, tapos naggulat na lang ako mga kasikatan din ng mga eroplano niya nun eh.
Oo.
Mm.
Naglabas na siya ng mixtape yata nun.
Oo. Oo, kasikatan niya din ng eroplano niya nun.
Yun, yung time na yun, yun yung first album ko sa one eight, yung Eroplano. Yung, uh, uh, yun talaga, yun talaga yung uh, pinroduce namin ni Gab, tapos pumutok yung eroplano. Do- doon din ako, ano, doon din ako parang lumawig at umalis kila third kasi siyempre sabi ko gusto gusto ko rin na may ano, may uh, marating din ako sa buhay, ganoon. Siyempre laki tayong hirap. At uh, sinabay ko na rin yung pagbabattle sa FlipTop, kaya parang nawala ako sa one eight. Pero ano, in the in the first place, wala kaming uh, tampuhan ni Gab. Kaya kung magtampo man siya sa akin, karapatan yon. Kung iba pang uh, kinakagalit niya. Si third floor, ganun din. Kung magagalit sila sa akin, magtampo, okay lang. Tatanggapin ko yun. Pero pag nakausap ko sila, puta harapan, yayakapin ko sila kasi malaki din ang mga utang na loob ko sa kanila. Yung mga bata-bata pa talaga tayo yun eh. Sige, play pa natin, ano. <clears throat>
Kaya nung bago mangyari yung Don't You Multiply, ang wala na kami kila third, nakapaglabas na ako ng album. Ang ang ano ko lang, balita ko, siguro nagkaroon sila din ng tampuhan din siguro ni third.
Oo.
Kaya siguro nawala rin siya ron.
Mm. Pero con- confirm naman na nag one eight seven na talaga siya. Yun talaga yung ano.
Ay, hindi pa tattoo siya eh. Oo, kumbaga yung amin naman,
Oo. Ako hindi siya nagpatato. <laughs> Parang
Oo.
oo, yung tsaka nakikita naman kasing galawan dun.
gano'n.
Oo.
Oo.
Ah.
Kahit naman sa mga videos sa YouTube, tignan yung mga galawan dun. <laughs> Ano yun, di ba? Unang-una kong,
<laughs> Ay, may mga picture na ano eh.
di ba?
May, may,
Oo, may kumikis si Badang.
Ay, yung unang-una kong kinanta hindi
oh, may kumikis si Badang yung mga
Yun yung picture, yan yung picture. Papakita natin picture. Etong picture na to, eto si Vanessa. Ex ko yan, girlfriend ko yan. So, syempre, pag umiinom kami, lagi kong kasama yan. At uh, syempre, kinikis ko. Karapatan ko. Eh, hindi ko alam, pinipicturean pala ako nila. Tapos ginawan pa ng issue, eleven hanggang alauna. So, ito yung dinadala ko sa kila third floor at pinapaalam ko yun sa nanay niya. Nay, eh, gabi na kasi hindi na makakauwi, sa Nuwan pa. Sige, dito mo na patulugin yan. Ma, ma ano yun, uh, uh, mahinahon ako nagpapaalam. Hindi ko yung pina, pinupunta doon na hindi nila alam. At ipinapaalam ko muna kay third floor pag uuwi kami. Full floor, patulugin ko sa bahay. Sige tol, kasi doon, yung mga time na sumasama din sa amin sila J-Ras, nandun din sila, natutulog sila ng girlfriend niya ron. Uh, ganoon ang samahan kasi namin eh. Uh, ano kami, parang uh, yung tropa talaga, yung kabataan, ano, shit. Pero si third floor, may, as, may isang anak na siya noon, na lalaki, yung kumbaga ano. Pero ano, wala akong ano natatandaan na nag-away kami ni Floor, tsaka ni Gab. Sobra kung na, paulit-ulit kong sinasabi, kung magtatampo sila, okay lang, karapatan nila yun. Pero kung maka magharap-harap kami, hingi ako ng sorry, kung ano man yun, ayusin, tapos yakapin ko sila. Di ba? Ganun lang kasimple. So, play natin.
ganun.
sadya nun.
Mm, ayun yun.
Birthday ni Gab, oh, eh, yun, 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 ano. Pagkatapos yata nun, doon,
May,
Yan, yan, yan.
oh.
may oras eh, no?
Hmm.
Seven.
Yung kumakalat na picture.
Ano?
Ah, mga ano.
Ah, may mga ganun. Ah.
Pero ito, sa, may mga times din na masarap din talaga kasama si, ano.
Si Badang.
Oo.
<laughs>
Doon lang talaga kami tapos. Pero one eighty-seven, may totoo yun, si Badang one eighty-seven. Oo.
Mm.
Andun, andun pa kaya yon?
Tas, so, hindi mo na, oo, hindi mo na din alam.
Okay. Badang, kung gagawa mo na ang reaction video to, patingin naman nung ano, nung kung nandiyan pa yung one eighty-seven na tattoo mo.
Tattoo, oh, tingnan natin.
Para makita lang ng mga tao.
Ah,
Uh, speaking tato, ay papakita din natin. Ayan, yung pinatato ko. So, uh, hindi ko siya pinababago kahit na pangit yung pagkakatato. Pero kasi, hindi ko naman talaga gagawin yan na pinatato ang one eight kung hindi ko mahal sila. Tsaka si Gab. Si Gab kasi ang kausap ko dyan. Walang, wala namang kinalaman si Tuglakz sa usapan namin ni Gab na magre-record ako, puproduce ako ng album, o di, dito ka muna, uh, di ba, mag one eight ka, mga ganon. Kasi yung time na yung uh, nagsushow pa mga, mga Tuesday Troop, pumupunta talaga si Gab tsaka si Third Floor. Tap, yan, yan yung lagi kong nakikita. So, dang, guess ka naman doon sa Twistero. E, gines ako doon ni Gab na Twistero. Tapos doon ko kasama si Kial, Abaddon, uh, Innocent One. Ang bilis nyon. Pero yung time kasi niya, nagmamabilis din ako. <clears throat> Kaya na-appreciate ko. Tapos tumambay na ako ng tumambay. Kasama ko si Mister Blaze at Sunny Blaze. Doon na, doon na talaga yung naging na, nahulog yung loob. Bago pa man ako tumira kay third floor ng uh, tatlong buwan, talagang pumupunta na ako doon. Pag may pera ako, painom ako ng painom, kain. Hanggang nakuha ko yung loob ni, ni Gab. Sabi ko, Gab, record ako dito, gawa tayo album. Sige tol, ganyan, ganyan. Uh, actually, hindi pa ano eh. Hindi pa ako nagpapatato noon, pero lahat ng uh, ginawa kong kanta sa kanya, lima yun eh. Puro one eight seven, produced by one eight. So parang isinapuso ko na siya. Kasi tama yung sinabi nila na hindi naman talaga sabihin ni Gab na one eight ka. Oo, pero syempre pag kasama mo ang one eight, nakakulab mo sila, mga all-star mo, sila lahat yan, sila Mike Cosa, nandun lagi kami. So parang one eight ka. So sabi ko, ipatato ko. So na-appreciate naman yun ni Gab. Hindi naman na sinabi, oh ano, may one eight ka. Hindi naman ganon. Na-appreciate niya yun. Kaya yung mga, paano na tumagal na tumagal, yun, syempre, tama rin sinabi ni Tuglakz na kaya umalis ang one eight o lumaylo kasi mataas talaga pangarap ko. Kasi yung time na yun, yung eroplano pumuputok na, tapos nag-battle ako sa flip top, yun, kahit papaano pumutok-putok ako. Doon kami nagkita ni third floor, doon sa laban namin ni Target. Sabi niya, Dang, pasensya ka na, ganun, ganon. Sabi ko, bakit? Ayun pala, yung uh, parang may, <laughs> parang, parang uh, nag, ano siya, nagchuchu siya doon kay Target na mga ilang linya. Sabi ko, okay lang yun, walang problema yun. Pero tumalikod agad ako noon. Sabi ko, dami niyang alam. Pero after naman na yun, eh, okay naman kami. Kahit itong ano, nagko-comment siya sa mga ano ko, Facebook ko, uh, page ko, okay naman, wala namang problema. Kaya masasabi ko, kung uh, may tampo kayo sa akin, walang problema yun.
Kasi kadag kasagsagan natin ng uh, ano, yung mga halos ang edad lang natin yan, hindi naman nagkakalayo, ta, ano natin, di ba? Parang sa basta masaya silang kasama at hindi ako nagtatampo kay Tuglakz, kay Third, tsaka kay Gab, wala akong tampo sa kanila. Kung may mga hinaing sila sa akin, ako na humihingi ng pasensya sa inyo mga kapatid. Basta tatandaan nyo lagi, lagi ako magpapakumbaba sa inyo dahil uh, marami din kayo natulong, lalo na si Gab, lalo na si Third, si Tuglakz, so okay lang, <laughs> wala namang problema yan, mabait din naman yung bullshit na yan eh. Pero tropa ko yan, love ko yan. Pero kahit ganun pa man, bigyan lang natin ng linaw, no? I love you all guys.